Ay! Ay! Ay!
Kabalo ka kuan pa ubay.
Sa bata, eh.
Kanaw kanta ganahan ko maminaw.
Ganahan ka maminaw, te?
Oo.
Yan na.
Natulog ko na siya no.
Sudahan na siya ka Jassel eh.
Nagpauraray siya.
Okay na ka Jassel eh.
Pauraray.
Kang Diyos lagi siya tino kay matulog.
Iya kuan sil, tiyan sil.
Uy, naman kay bagong trabaho sil. Apil siya nakatulog ah. Okay na sil.
Hala, ngayon na si
Si Princess Jocelyn.
Dapat
Oh, no.
Andaman na din ako ni siya pang assembly no karon na ba yung Domingo.
Ayaw lang. Luya
Dapat mamlansya na ko.
Princess. Hi, baby girl.
Tanong ma-okay ni siya oy.
Nanood naman siya.
Ang manaw ka?
Kinuskus mo pa.
Naman na.
Switch to New Ariel Power Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis
Eh, apay na yung bata dito. Tulog lagi mo doon.
Washing machine.
Eh, apay yung bata dito.
Singkot na siya oh, man ako kanta.
Ariel Liquid.
Nak, nak. Ako nak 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 papa ba?
Oo, ba?